Ako po si Fernando G. Rebullo ng Santo Cristo Lote po. Taga Santo Cristo Lote po ako.
Ah.
Isa lang po akong tricycle driver po. Gusto ko lang po sanang manawagan, sir, yung beltbag kong nahulog ko nung Mayo fourteen po.
Ano po laman ng beltbag?
Pera po, sir, tsaka lisensya ko po, sir.
Opo, magkano po yung pera?
Nasa almost na twenty pataas, sir.
twenty.
twenty K.
Wow, marami.
twenty thousand. Opo. At hindi lang po sa ako ko yun, sir, eh. Sa totoo lang po, sir, papagawa ko po ng bahay ko po yun. Bibili po ako ng yero, plywood, sawali po, sir.
Ah.
Pat Doon po sa may CISCO Toda po ako, sir.
Saan po ba nahulog?
Sa may terminal.
Doon mismo nahulog.
Doon po nahulog po sa may gilid po. Mayroon pong nakakita na taga Banitan po, sir. Nakita po lang na mayroon pong dumampot ng beltbag kung may nakapulot po, sir.
O sige, manawagan po tayo. Sige, manawagan ka.
Ah, kung sino man po, sir, kung kayo lang po sana yung nakakapulot ng beltbag ko, sir, kailangan ko po talaga yung pera, sir. Tsaka yung lisensya ko po, importante rin po yung lisensya ko. Eh, payag na po ako, sir, kahit na atiin nyo na lang po yung pera, sir. Eh, may balik nyo lang po yung kalahati ng pera ko. At saka yung lisensya ko po, kailangan ko po lang talaga yung pera po, sir. Kasi, pangpag, kuha ko po ng bahay ko po yan, sir. Pampagawa ko po ng bahay ko. Kahit na, kahit na po makita po nila, makita, kahit sino pong tao, puntahan po nila ako doon. Talagang barong-barong lang po yung bahay namin. Tagpi-tagpi lang po. Lalo't pag ganitong umuulan po at malapit na pong tagulan, talagang pinapasok po ng tubig bahay yung bahay ko po, sir. Kaya gusto ko nga sanang ipagawa itong bago hindi pa umuulan po. Eh, nawala lang po yung pera po. Kaya, sir, ma'am, kung sino pong may magandang kalooban po, sir, ma'am, tulungan nyo naman po si Idol Helmet. Isa rin po ako, sir, nag-viral po, sir. Nagsolid din po ako ng pitaka, tsaka dollar, tsaka papeles po. At tsaka pera din po. Nags-, ako, hindi lang itong best kong ginawa pong nagsolid po ng mga gamit po, sir. Pero ako na po ngayon nawalan. Sana po nakikiusap po ako sa nakapulot. Ibalik naman niya po sana, sir, yung pera ko. Kailangan ko po talaga yun. Dahil pampagawa ko po talaga ng bahay.
Doon po sa makakapanood po nito uh, at makakatulong para maisoli po yung beltbag nyo at yung pera, saan po dadalhin?
Kahit na po doon, makikita na lang po ako doon. Kilala na lang po ako. Kahit sampung lugar na po, kilala na lang po ako. Basta si Idol Helmet po. Yung naka-sidecar lang po na naka-helmet po. Diyan po ako nakatoda sa CISCO Toda po.
Uh, pakibanggit niyo po yung uh, pangalan po ninyo na nakalagay sa lisensya.
At saka, Fernando po. Fernando G. Rebullo po. Fernando G. Rebullo po, sir. Kaya kung sino man po naman po, ma'am, sir, yung may magandang kalooban po, Tulungan niyo naman po ako. May pagawa po yung munting barong-barong ko pong bahay po. Kahit makita po nyo, talagang barong-barong po, tagpi-tagpi po. Butas-butas po talaga yero. Salamat po, sir. Ma'am.